Getting lost in memories, the surface deeper. Want it all.
Hi mga ka-P J and welcome back to my channel. Ngayon na nandito ako sa aming palengke dahil naubusan na kami lahat. Wala na kaming gas, wala na kaming bigas, wala na kaming ulam. So ngayon ay bibili tayo ng stock sa bahay. So tara, samahan nyo ako ah. Bibili tayo ng ano. Bibili tayo ng buto-buto ng baboy.
Vlogger, dayon ang kwarta lang.
Nakay kuante?
Yan.
Buto-buto te?
Oh, bato-bato mo.
Oh. Pilang kilo te?
Bilang mo Sa twenty.
Oh, isa lang te.
Wala, magwapa lagi ko sa imong cellphone do.
Ha? <laughs>
<laughs> Talaga na magwapa ko sa imong. Kunay, madam.
Isa lang.
Wala malagi ko muna na, nagulat ko ninyo gabi eh.
Nana, naman may kuan, sudan. Oh. Ayun guys, mura lang yung karne namin na buto-buto dito. two twenty.
Oy, ala, kita na ko na.
Tagpila manok te?
one seventy.
Ha?
one seventy.
Isa ang kilo?
Ah.
Oo, yung isang buo.
Isang kilo, one seventy. Ano man tong kuya, giapil sa B H Q N A ba?
Ako manggusto.
Natay ka dito. Grabe ka racket daw. Ayahay na kay si Kuan, si... Ayahay na kay yung papa. Ano, so twenty na.
Ayan. Mahiwa na te.
Wow na. Hindi na madot pa ni Dandy dito.
Wala gid may sundang.
Ano na Dandy? Wala na. Aman yung mama dong. Nandadot na.
Paralyzed na.
Higda siya ba ni? Na, pero mabangon-bangon siya.
Dili man noon. Ah.
Wala mong papa dito siya mag-inom dong. Magsakit siya dong.
Gay magulo.
Sayang iyang iyang pagpaningkamot. May gay, mga buutan kay mo.
Bag-o pa ni te.
Oo.
Tanaw daw na te. Ilang kilo na?
two sixty. Sa one four.
Hiwaan na lang ko te. Ay, hiwaan na lang ko. Pahiwa na lang. Na ano?
three twenty-five. Karon na lang nagkakasunod.
Ayan, isda guys is two sixty ang kilo. Gwapa kay ante.
Kada adlaw jud ka
Pagdili tapulan. Kapoy man.
Kaya sweldo man, kwarta man. Na may kwarta.
Next naman ay pupunta tayo sa mga gulayan. Ayan. Bili tayo ng mga gulay. Wait lang. Ano bang gulay bilhin ko? Di ko alam. Ay, bili muna ako ng bulad. Kulot, bulad be. Sa lami ani eh. Ah, kanina lang lot oh. Ah. Yan bulad oh. Tunga ra. Pogi po yung tinda oh. Kulot. Asa si Kuan? Jesus. Ha? Pila. Pati bulad dito guys, ang mahal na. one twenty no. Kung kanang gamay ra. Pila? Ang kana no. Ah. Ayan, one thirty kalahati bulad. The next na gulay. Ay, Diyos ko. Gulay.
Sibuyas.
Mm-mm. Unsa imong sibuyas gang?
Luya.
Bombay.
Ah. Pila ninte? Ang kilo?
one hundred, one hundred lang.
Oh, one fourth.
One fourth.
Mahal na rin ang sibuyas. one hundred ang kilo.
Mm. Ah, dara. Ah, dayon.
Kane?
one twenty ang kilo anak gang. twenty-four ni gang.
So, ayun. Bawang is one twenty ang kilo. Yung luya, te?
one hundred lang.
Luya, one hundred. Kamatis.
Kamatis, fifty.
Bati dito?
Hmm.
Ayan.
Kapalit kag bahaw.
Kamatis. Ayan guys, so Baguio beans. fifty ang kilo.
Kani tanan gang?
Ah.
twenty. Ah. Oh, naa. Dahil kog singko nga kuan, tag singkohon nga kuan gang forty.
Kanite, tagpila na. Oh.
Kana parehas na sila.
Isa po din ano te.
Ah. Gang. Ah, wala dihay dagkong silupin nimo no, kanina lang na iko ay kanina lang na ikubag are.
Ayun guys, may previous po akong upo. So ayun guys, bibili tayo ng gaas. Are. Te, kuhaon na ako. Ah. Pila te? Mahal na ng gas. Ko. Ate ah.
Golden State Warrior. One, two, three, four, five.
Mara na dere, ulo ang nakabuok.
Dilo.
thirteen point two te.
Direct go na ba yung tanan dire?
zero fourteen.
Direct go. Red Cross, direct go.
Hmm.
three two six. Triple zero.
Imo na lang gitistingan.
Hmm.
Testing daan.
Ihatag to, sir.
Tayo kuan ay sikal. Nadire sa kuan.
Nice week.
Ah.
one hundred twenty-eight. Salamat.
Okay. Ayan siya. Tapos na tayo sa gas. Ngayon naman ay salamat.
Sige.
Bibili ako ng bigas. Ano gibutang?
Pada pada
Ha? Ay!
Pila na meron?
eight hundred. Yan, next is bigas. So ngayon guys, bibili ako ng bigas. <clears throat> So half sack lang muna.
Ito na lang ko. Puro na lang.
Oh, tulay na lang si Galingan.
Princess Bea to nga.
Isa nga klase mga tong tag twenty-six? Hmm? Pila?
Ito na lang, inter interview na lang to.
Oh, na na ready na to niya Integra.
Oh.
Isa pa.
Princess Bea to nga.
Mo sa kabeya.
Yuli na ko eight hundred thirty.
Gali twenty-one, Jeff.
Ang ko. Muna sa an.
Yan, tapos na tayo magbayad. eight hundred twenty, ay eight hundred, nine hundred eighty pala yung ano, kalahating kaba ng bigas. Tapos ano siya, ma, tawag nito, maganda siya kainin. Parang Japanese rice. <clears throat> Sa tubang na lang na. Kaya aron dili mo kamba ba? Sa tubang lang palihog.
Sa isa ano kan?
So, ayan, nakabili na ako ng bigas. So, uwi na ako.
Dili butang na kay. Igo ra ka diha.
Oh. Ah, so ayan, nagsikad na lang ako. Pogi kayong driver ko. Brenda, may ibibigay ako sa'yo pagbalik mo ni siya. Magugustuhan mo, Brenda. So, uwi na ako. Bye! So, ayan na nga guys. Nakabalik na tayo sa bahay. So, ayan, ayan na po yung nap- napamili ko. Mga gulay. Actually, ito binigay <laughs> lang ito sa akin eh. Ano pa ba yung binigay sa akin? Ito din binigay sa akin. <laughs> Tsaka ito. Ayan. So, maraming maraming salamat, especially to Ma'am Ophelia, uh, Sis M J, Ma'am Ami, and Ma'am Death sa kanilang paayuda. Maraming maraming salamat and see you to my next vlog. This is P G. Bye-bye.
Candidate number three finished a computer programming vocational course from Lugait Technical and Vocational School in Misamis Oriental. She used to work as a computer programmer. She's now a singer, host, and comedian. Ladies and gentlemen, candidate number three.
What's up? My name is Gwen Aguilar Bugay Lamig Lawas, thirty-one years of age, na nag-iiwan ng isang katagang. Paano ko itutuwid ang buhay ko kung ganito ang braso ko? And I thank you!
Ang ating Bexin Chukchak sa araw na ito ay si candidate number three, Gwen Aguilar Bugay Lamiglawas.
Congratulations! Meron ka ng five thousand pesos.